Talaga namang hindi nakakasawa ang lutong ampalaya mga mamis. For today's video, magluluto tayo ng paborito nating ulam. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong isang pirasong ampalaya at nabili ko to ng mga sixty pesos per kilo. At mga ilang araw na to sa loob ng ating vegetable chiller. So lulutuin na natin para hindi tayo maabutan na mabulok. Sayang naman, eh, mahal pa naman ang ampalaya ngayon mga mamis. At ayan, hinihiwa lang natin ng katamtamang laki lamang. Naghiwa rin tayo ng hinog na kamatis, garlic, at saka red onion. And of course, kapag ampalaya, masarap itong lagyan ng itlog. Dalawang pirasong large egg lang ang ating gagamitin. Ibati lang natin ito. But before that, lagyan muna natin ito ng mga seasoning. Gumamit ako dito ng ground pepper, paprika, at saka salt. Rock salt ang ating ginamit. At kung bet nyo maglagay ng seasoning o pampalasa, pwede nyo ding lagyan mga mamis. Magpapainit lang tayo ng kawali at nilagyan natin ito ng mantika. At igisa na natin ang mga spices. Inuna natin ang ating red onion, garlic, at saka kamatis. Wait until na mag-soften ng bahagya ang kamatis before natin ilagay ang ating hiniwang ampalaya. At dito inilagay na natin ang ating ampalaya. I-mix lang natin ng bahagya at mag-add tayo dito ng ground pepper. Takpan ng mga ilang minuto hanggang sa ma-half cook ito. Ito na, after a few minutes, ilagay na natin ang ating pinatil na itlog. Huwag natin haluin mga mamis, dahil isa ito sa mga sekreto para hindi masyadong mapait ang ating ampalaya. Takpan, hayaan lang natin na maluto sa itlog na nilagay natin. Ito na, after a few minutes, nagbudbud na tayo ng konting rock salt at saka pampalasa. At luto na din ang ating ampalaya, so imix na natin at hanguin. Ito na, ready to serve na ang ating napakasarap na ampalaya with egg na hindi natin binabad sa asin at tubig para intact pa rin ang sustansya nito. Napakasarap nito mga mamis at napakasustansya din. Ayan lang po. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone.